Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong article published sa Inquirer.net. Tungkol ito sa malaking kapalpakan ng administrasyong ito. Napahiya sila, sampal sa mukha. Well, mabuti naman, mabilis silang kumilos. Reaksyon nila para ma-solve itong problema, para maisalbar ang kanilang mukha. Okay. Problema ito sa classroom. Yung ipinagmayabang ng Pangulo sa SONA 2025, 22,000 classrooms ang na open na. At gagawa pa tayo ng 40,000 classrooms para sa kapakanan ng ating mga mag-aaral. <laughs> Ngayon, nabulgar. 22 classroom lang ang natapos sa taong ito. <laughs> Out of target 1,700. 1,700 ang target. Paano? 3 years na lang remaining sa kanyang term, tapos magpangako siya ng 40,000 classrooms. Eh, hindi na ako maniniwala sa SONA ng Pangulo. Parehas din yung flood control project niya nga 5,500. Guni-guni pa lang karamihan doon. Oh. Sabi niya, President Marcos has ordered that funds be funneled directly to local government units to help expedite the class construction of more classrooms and address the acute shortage across the country. The President's decision to decentralize the building of schools, originally an exclusive mandate of the Department of Public Works and Highways, was seen as a loss of confidence in the agency's capacity to take on the responsibility following its low completion rates and amid allegations of corruption involving its district engineers. In a press briefing on Wednesday, Palace Press Officer Claire Castro said the Department of Education and DPWH were expected to sign Memorandum of Agreement with LGUs on this matter. Ito ang sabi ni Auntie Claire. The President wants the classroom shortage to be addressed as soon as possible. Eh paano kung hindi na booking sa Senate hearing? Wala lang kayong gagawin. Tuloy lang ang ligaya. <laughs> For the benefit of the students, slow action is not acceptable. Auntie Claire naman. Is not acceptable. Eh paano? Naghintay pa kayo ng mga senador na magtanong. Anong slow action? Mahina talaga kayo sa palasyo.
That is the President's directive. Oh, sabi ni Claire, he is focused on ensuring the speedy construction and repair of classrooms through the collaboration of DPWH, DepEd, and LGUs. Oh, mabuti naman. Bakit kasi na-centralize? Panahon ng Noynoy administration, hindi naman centralized. Bahala ang DepEd. Ang ginagawa noon is private-public partnership. Mabilis ang construction ng school classrooms panahon ng Aquino administration. Lalo na panahon ng Duterte kasi lumalabas, I hope tama yung post na nakikita ko, in one year, nakakonstruct si PRRD ng 23,000 classrooms. Yun ang maganda. Bakit? Di DepEd ang bahala. O, pagdating ng administrasyong ito, na-centralize, napunta lahat sa DPWH. Sino ang nag-utos nun? Hindi na niya man alam. O, kaya maraming naghinala na lahat na lang ng pondo ng infrastruktura nilagay sa DPWH para mas madaling kumita. Ganun ba yun? Talagang ano talaga, tatak bagong Pilipinas itong nangyayari ngayon. Nakakahiya. O, tama itong solusyon na ito. Sana bilisan nyo kasi kawawa po ang ating mga estudyante. Sila ang pag-asa ng ating bayan. Tapos ganito pinapabayaan. Nang dahil sa, ano ito, kahinaan ng mga leaders. O, una, presidente. He is not in control of everything. Reactionary. Saka lang mag-react kung nanay problema, hindi niya nabi-visualize yung things happening on the ground. Oh, bakit tayo nagkaganito? Diba? Anong gagawin natin? Hindi daw siya makapaniwala na ganito kalala ang korupsyon sa kanyang administrasyon. Eh, sinong pumipirma ng budget? Di ba ang presidente? Di siya ang ano. Kasi, mas nasusunod pa ang kagustuhan ng iba. Example, yung mga unprogrammed funds. Dapat for later release.
Eh, inong inapura nang dahil sa pumirma sa impeachment complaint ni VP Sara, eh, nirelease. Eh, dapat pinigilan. Eh, wala. Walang magawa eh. Kaya, naniniwala ko doon kay Congressman Barzaga, yung mga post niya, na ang presidente takot kay Speaker Martin Romualdez. Kaya, sumusunod lang siya sa utos ni Romualdez. Ganon <laughs> ang mga birada ni Congressman Kiko Barzaga. O, ngayon, dahil sa kahihiyan, tinanggal si Romualdez at pinalitan ng bago. Sana ang bago makagawa ng mas maganda. O, balik tayo, classrooms. Halos hindi makapaniwala si Secretary Dizon. Totoo ba ito? Ang baba. Tapos ipagmamalaki mo pa sa iyong SONA. So, dalawa na ngayon ang legacy ng Pangulo sa SONA. <laughs> Flood control projects na nabuking, substandard pala at saka guni-guni plus classroom. Pinagmamalaki, 22,000. Kaya, I don't know sa inyo ha, maniniwala pa ba kayo sa mga susunod na SONA ng Pangulo? Kung ako inyong tatanungin, wala na. Puros ano lang na, theatrics. Puros pampapogi. Puros para lang magandang pakinggan. Mahiya naman kayo! O, pumalakpak naman yung mga <laughs> iba doon, walang hiya. O, ngayon, sila na ang, o, Zaldy Co. Hindi na nila mahanap ang kanyang address. Paano nila mapanagot? Eh ayaw naman nilang i-cancel ang kanyang passport. Kaya puros kalokohan na itong nangyayari sa atin. Oh, Blue Ribbon Committee, wala na. Natigil na. Babalik daw si Senator Lacson. God save the Philippines, mga kaibigan. Tama si VP Inday Sara. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako sa tribo para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Paglista, pwede.
Ay, bayog pa yan dahil sila sa bahi eh.
Arnold Kinaw dia.
Kinuan di ay.
Kami Joey na tagpambanggat.
Mao na ni ang gipambugkos sa nga yero ang hatag sa mga tao. So daghan gyud sila kay 90 ka balay ang tabangan og yero.
Si kuwan yan, si Arnold. Sakto ko na ikaw, lalima, Jess.
Sa tag-iya. Para di makuan.
Kusog-kusog gyud ang ulan.
Ari, no, tigpakayog-kayog sa payong mo diyan para taga
Trinidad. Nakon.